Good morning guys. So ngayon nandito ngayon si Tatay Gimmy para ipaalam po sa aking mga viewers na nawala po yung aking cellphone. So ngayon lang po tayo gagawa ng vlog. At ito, nakabili na ulit ako ng bago. Sana wag po kayo magbago. Ako po ito si Tatay Gimmy, yung uh, libreng taho. Namasyal ako dito kasi para mag-conduct ng vlog at para mapakita ko rin po sa inyo yung ating pinakamagandang Ocean Park. So tara, samahan niyo ako. Ng pila natin ngayon dito. Pakarami po ng mga nagpakapila. Uh, papasok na tayo ng Ocean Park. Nandito tayo sa Oceanarium. So yan, nandito tayo ngayon sa may mga isda malalaki. Ayan. Paiba-ibang isda. Ito yung mga anak niya. So, ngayon, ikot na tayo ng ikot ngayon dito. Grabe, napakalalaki ng mga isda. So, dito tayo sa loob ng mall ng Ocean Park. Ayan. Ah, grabe yung mga isda na malalaki. Ayan. Ayan. Ayan.
So ngayon, nandito ngayon si Tatay Gimmy at nagbablog tayo ngayon dito sa may loob ng mall ng Ocean Park. So ayan, nandito, grabe, napakarami ng ating mga tao na mamasyal ngayon dito. Kami dito ng mga isdang, mga sari-sari na mga isda. So ayan. Ayan. Ito, may malaking pating. So grabe, napakaganda ngayon dito, Oceanarium. Napakarami ng mga mamamasyal ngayon dito sa Oceanarium. Ay, yung mga nagustuhan ko po dito at presko po, medyo malamig at nakakalingaw yung mga isdang may malalaki, may mga maliliit, may mga pating na malaki. Kaya dito lang ako nakakita mula nung ako'y isinilang, dito lang ako nakakita ng isdang napakalaki. So dito naman tayo papunta ng Manila Bay.
Manila Bay.
Dito tayo ngayon, papasyal ko kayo dito sa mga penguin.
Ah, itik, malaki.
Itik.
Ay, sorry. Sila sa yelo, di ba? Ano yun, giniginaw?
Oo, mga giniginaw na. Dito naman tayo sa Christmas Village. Ngayon, dito naman tayo mag-iikot sa mga gamit na mga panregalo. Maraming mga panregalo ngayon dito na atin mabibili. Pera lang ang kailangan para makadala tayo dito ng mga mabibili na panregalo. So ngayon, lalabas naman tayo. So, wala tayong nagustuhan doon. So ngayon, kaya si Tatay Gimmy, naka-live si Tatay Gimmy ngayon. Wala tayong dalang taho ngayon kasi dito tayo sa loob. Bawal magdala ng taho dito. So ngayon, nandito naman tayo sa Super Toy Collection. Tingnan natin dito yung mga laruan.
Ayan, laki ng Superman.
Puro Superman. Puro Superman talaga.
Napakapogi ni Superman.
Napaka-pogi.
Si Superman ay mukhang maamo at siguro mabait si Superman. Taga napakapogi ni Superman. Pero di ko pa siya nakita ng personal. Pero sa picture lang.
Gusto mo ba makita siya ng personal?
Lalo na kung makita ko siya sa personal. Dito tayo sa may channel.
Saan? Tayo.
So ngayon, papasok tayo ngayon dito.
Pasok.
So dito tayo sa may, anong pangalan nito? So meron tayo titingnan ng mga pagong. Pagong ba yan? Ayan.
Pagong ulit.
Pagong ulit. Ayan. Ayan yung ating titingnan ng mga pagong. Tayo. Grabe, napakalaki ng halo. Ang gagamba. Ayun, mga palaka. Anong ano yan? So ngayon, nandito tayo, manood tayo ng Lion at Star Bird Show. Dito tayo sa Manila Ocean Park at manood tayo dito ng Lion All Star Bird, Bird Show.
Including here in the Philippines. They are local. It's reduce, reuse, and recycle. Very good. So here's our lovebirds once again, and they will show us the Proper waste.
Nasaan na tayo?
Uh, mga palaro na atin nakita. So, ayan, grabe saya ni Tatay Gimmy ngayon dito sa araw ng Sabado. Uh, nagpagpunta dito at marami tayong nakita dito ng mga animal.
Hello. Now, the answer is no. Functioning as ladders for careful, steady, and fantastic! Another round of applause for Sea Lion Let's move it! Now clap your hands, everybody! Come on! All right, show them the side by side. And the flipper dancing. Let's go! Yeehaw! A round of applause for Yenny and Sandra, and for the trainers as well for the quick dance number. Nice. Thank you so much, Yenny, Sandra, and trainers. We hope you all enjoy spending your afternoon here at Aquatica with your newfound friends.
Kung nagustuhan niyo po yung video, kaya ako po yung mga maalam na hanggang dito na lang po yung ating video sa lahat po ng aking mga viewers. Sa hindi pa po nakakaalam, ako po ay na-stress sa mga nangyari sa akin. At sa mga gusto pong tumulong kay Tatay Gimmy, eh, lalagay ko po sa inyo yung aking B D O account. Kahit dito sa YouTube, kung willing po kayong makapag-donate sa aking YouTube, maraming salamat po sa inyo. At pa, kasi wala pa po akong kinikita sa ngayon dahil nawala po yung aking mga, yung aking mga cellphone, dalawa, nawala. So another panibago, panibago tayong vlog ngayon.
Ninakaw, sabi.
Sana nagustuhan niyo po yung aking mga video at paki-click na lang po yung aking notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga video. Kaya hanggang dito na lang po yung ating video. Maraming salamat po. So, bye-bye. So, bye-bye.